Hi guys! Ito na naman kami, ang CirDiz Family. Siyempre, linggo na naman, kami ay sisimba uli. Today pala may birthday invitation si Ate Macy.
What's wrong, baby love?
Si Ayla wala, so we will find a way kung paano namin i-entertain si At si Ayla habang nasa birthday party si Macy.
Mm. It's okay, my love.
Ito na ulit tayo sa simbahan. Tayo makikipag misa na uli. <laughs> Let's go. Guys, Ate Macy always want to go to church. She always like to go to church. <laughs> Ay, tapos tapos na ang misa.
Very funny, Dad.
Ah, sarap ng panahon. Mainit at mahangin. <laughs> So, habang naghihintay nga kami sa time ng paghahatid ko kay na Macy, ay, pinagluto ko muna sila ng merienda. Hawak ko, oh, ang ganda. Meow, meow. <laughs> Pretty little baby.
Meow, meow.
What are you sing the pretty little baby? Oo, oh, time na nga ang ihatid si Macy. Mm, summer look na, naka-short na tayo. Ayos. <laughs> At hatid na natin si Macy. So, andito na kami sa place kung saan mag-horse riding si Macy. Ayun yung mga kabayo.
And I ride a unicorn. Me hide my tablet behind here.
See, watch out with the horses, ha?
Where do I go?
Then we will look, maybe here. Okay. Medyo maaga pa, so we will look. Is there a cafe tavern here? We will look, ha? Ayan, makita horse. Ah, ganyan yung gag- ang gagawin nila Macy today. Kami ay pupunta na muna doon sa shopping place. <laughs> Alright, dito na natin dinala si Ayla. Ayan, daming shopping places dito kung saan ka pwedeng <laughs> mamili ng kung ano-ano. <laughs> The what? Wait, there's a auto. Ayan, lahat yan ay tindahan. This is the favorite of Ayla. <laughs> Is this your favorite shop?
Hey, Daddy has to here.
Is this your favorite shop?
Ooh, wow, yes.
Yes.
I'm
<laughs> Gustong gusto niya dito kasi ang dami. Random items ang mabibili dito. Ay. Oh, ayan, oh. Mosquito and fly repellent, pagkain ng aso, mga tools. Ano yan? Tablecloth? Nakita ko, oh. So, isasaksak dun sa ano ng kotse. Tapos, pwedeng ilagay ito sa likodan para may pwedeng mag-charge yung mga <laughs> gadget sa likod ng mga anak. Ayos ah.
eight euro ninety-five. <laughs> O, diba? May U S B mic din. Pang-vlogger. Daw. Nakakita ako ng sinturon. Ito nga ilaw and electric fan para kay Macy. Bibili nga din ako na itong dog treats na to. <laughs> Para pang training natin kay Willow. Seryoso, seryoso si Mami. Oh. Ano ba yan? Ano ba itong mga titingnan nito si Mami?
Dami.
Tingnan nga natin. Ano ba tinitingnan natin si Mami? Charcoal mask. Uling lang pala kailangan mo eh. Madami tayong uling dun sa ano, sa grill natin. Ah, pampaganda naman pala to, pampaganda. Sige nga, sige lang. Pili ka lang dyan. Pampaganda naman pala. So, ah, ito paggawa sa ginto. O, gold mask. <laughs> Honey, baka naman yumaman tayo dito. <laughs> Ayan na.
Ano?
Ano?
Na, yung tag dito, um, weight.
Ano? Ano eh?
Kasi wala pa akong three kilogram.
Bote mo na lang anak mo.
Kailangan kasama kita pag ano, bibili ako.
Wala akong niyaya dito. Ang daming planong bilhin.
Oh, ito lang binili ko.
<laughs> Okay, daddy dito, daddy doon. Sige.
Okay lang ba to?
O, di ikaw. Oo. Diyos ko naman. Sabi na nga ba, ito na lang lumalabas eh. <laughs> Alright, lumipat nga tayo dito sa kabilang side ng shopping center. So, woo! <laughs> Kulit oh. Oh, nandito naman tayo ngayon sa JYSK. Itong domain ni Ma. <laughs> Why pak? Along na si Apo, mamaya mag-ice cream na lang kami. <laughs> Ayan na. Uh, mga hilig ni Mami.
I just want to out to them and say hi.
Ayan. Hmm. Oh, ayan. Bibili yata ng bagong dining table si Mami.
Oh, yes. I need a new
Ata lang sabi ko, uy, ata lang. <laughs>
This one is nice. It's an auto.
Parang yung nakita natin sa IKEA, yun ganda niya.
Oh, two hundred twenty-five fifty lang.
Mas mura dito.
Pero parang liit niya.
Maliit na. one eighty lang yata.
Maliit, maliit lang. Wala.
Ah, palaki dyan, ah, paliit.
Nasaan ang presyo niya? Ayun, three hundred.
Gano'n kalaki?
Ah, one ten. Tapos nagiging two hundred lang siya.
She found something.
Oh, not that. It's not nice.
It is nice.
It is nice.
Yes, ma massage.
Ganito lang bili. seventeen bili natin ngayon, thirty-two.
Ang mahal.
Pero gusto ko yung single lang.
<laughs> Ah, yan ang hinahanap ni Mami Gas. Para sa kanyang walk-in closet.
Yes.
Ah. What? What? What?
Red.
Oo. Lapad. It's not good. <laughs> Nagpapamassage siya. You love this one? I like this more. Binebentahan. Binayla si Mami ng massage chair kasi gusto niya.
Are you going to buy me this?
Um, let me see the picture. Expensive, but you can still sit on it.
Ah, okay.
Okay, and then, paano to?
Okay. Off mo lang. Yung sa power. Sa Centro Cafe yan. Ah, ice cream tayo. So, pancake. eight euro. Tapos pag may ice cream, nine euro, ten euro. Tapos waffles, Brussels waffles. The starting price is eight euro. Tapos mga normal ice cream is eight euro. Ayan. Ano? Hmm, napili na nga si Mami. <laughs>
Ano pang meron dito na pwedeng
So, what you gonna order, Ayla? Can you say it to me?
Some
Panakoek.
and all.
And apple sapje.
Look at that all and this all.
<laughs> Hmm.
Mama.
<laughs> So, ito pa isa sa maganda sa dito sa brasserie na to. Ay, may playground si Apum. Sabi sa inyo, aaliwin namin tong bata na to habang nasa birthday party si Ate Macy. Kasi nga, para fair, di ba? Hmm. So, what you gonna do? You're planning to do the pal. Okay. First, you hold one hand.
Okay.
Uh.
You You hold your hand.
One hand, and you reach with other one. Another one, yeah. And slowly, kinopala, yeah. Yay! But that's small, like you're still too small.
Well, it's only for nothing.
You you can, yeah, I told you you can use the the slide, the gleban.
And also the bridge.
Okay. Oh, you tried to go there. Uh, maliit na bagay. <laughs> Pero nag-e-enjoy siya. Okay. So, ito ang in-order ko. Banana split. At si Ayla. <laughs> Oh, honey, tulungan mo. Ah, cake with chocolate. Not too much, ah. Slowly. And then you spread it out. <laughs> uh. <laughs> Ah, banana split ice cream at saging.